Nakakapagod. Nakakapagod ang mabuhay. Buti pa ang mga patay, tahimik na sila at nakahimlay. Hindi nga lang ako sigurado saan nga ba napunta ang kanilang mga kaluluwa. Biglang nakaramdam ako ng malakas na pagkaba. Ang daming mga kuro-kuro, kaya madami na ding mga naloko. Iba't ibang paniniwala, iba't ibang pananampalataya. Sabi ng iba, nasa gitna. Sabi ng iba ay nasa wala. Ano nga ba ang totoong sinabi ng Diyos na lumikha? Ako ang daan, katotohanan at buhay. Siya si Jesus, ang tanging daan patungong kaligtasan. Hindi ito kuro-kuro, hindi ito imbe-imbento o isang paniniwala ng tao. Siya ang nagsabi, siya ang nangako, namatay siya sa krus para sa'yo. Walang iba kung hindi siya lamang ang daan patungong langit sa paraiso. Ano ba ang dapat kong gawin? Mahirap nga bang ako ay patawarin? Simple lang, humingi ng tawad sa kasalanan at siya ang tanggapin bilang Diyos at tagapagligtas sa panalangin. Sabayan mo ko. Bigkasin mo ang panalangin na ito. Jesus, patawarin mo po ako sa lahat ng aking kasalanan. Naniniwala ako na ikaw lamang ang daan sa kaligtasan. Manahan ka po sa aking puso at aking isipan. Ikaw po ang aking Diyos at tagapagligtas. Malaya na ako sa nakakapagod na kasalanan. Amen. Kung nanalangin ka mula sa puso, tiyak ikaw ay ligtas na. Nakakapagod man ang buhay, may kasiguraduhan namang ikaw ay may buhay na walang hanggan. Ikaw ay makapagpapahinga sa paraiso ng kalangitan. Isang lugar na wala ng luha, sakit at maging ang kamatayan.